kay Balu ba ka kung unsa ang buot ipasabot sa wakala? Tara! Atong siren ang meaning in a minute. Ang wakala, usaka kontrata, diin gitahasan sa kliyente, isip principal ang Islamic Bank na magsilbing ahente sa mga kalihukan o transaksyon para sa kaayuhan sa kliyente. Naisulat sa kontrata, ang kantidad sa balayranan o mga transaksyon na pwedeng sudlan sa Islamic Bank para sa iyang kliyente isip ahente ni Ini sama sa mga kalihukan sa negosyo. Pananglitan, sa pag-invest ang puhunan sa kliyente, ang Islamic Bank ang mupadayag sa kliyente sa posibleng kitaon nga walay garantiya. Trabaho sa Islamic Bank na palamboon ang puhunan para makabot ang ikasabutang kita. Bayaran sa kliyente o agent fee ang Islamic Bank. In sobra ang kita sa negosyo kumpara sa gikasabutan sa kontrata, maadto ang sobrang kantidad sa Islamic Bank isip insentibo. Ingkaso dili makuha ang gilaumang kitaon, obligasyon sa Islamic Bank nga ihatag sa kliyente ang aktual na kita niini. Og ka na ang meaning sa wakala in a minute.